Photo लेना हे घ्यायचं नाही का? जाऊ आपण पुढे जेव्हा तुरफोड युनिव्हर्सिटी जाऊ ना, बाहेर बस स्टॉप त्याच्या बाजूला.
Okay, lakad-lakad tayo sa mga eskinita. Parang anong dating nito eh. Mga small shops. Yan ah. Wow, ganda. Carpet. Dito tayo sa bandang kalye. Ito, maganda itong padating na ano. Wow. Uy, makulay yun ah. Okay, mga shops yan. Mga batik shop. Mga damit. Mga abubot. Panggawa ng abubot pala to. Wow. Of course. Kia. Ganda naman ng Kia na to. Model na to. Wow, Stinger, Kia. Galing. Mga maliliit na shops dito. Hindi mo ko na. Perfume shops ni Aladdin. Hindi ko alam kung saan ako tuturo. Okay. Yan. Puntahan natin yung mga Eskinita artworks. Yan, mga textile. Kailangan, Arab Street. Nandito tayo. Arab Street tayo.
Parang ano, closing sale. Oh. Ano ba yun? Aba, tagal na ako hindi nakapunta dito. Next time, punta ako doon. Yan. Dito tayo sa gilid-gilid muna. Gift shop. Wah, mura. Ano, pero mas maganda bumili sa Chinatown. Ayan, mga 4 for 10. Pwede na. Dito tayo sa loob. Oh, wow, kaganda nito. Galing. Wow. Beautiful. Tindahan ng carpet. Sa gabi, maganda dito. Uminom, uminom. Yan. Yan. Ito mga old shops pala ng Singapore. Yan. Ano to? Old shops. Kaya ganito, hindi titibagin to. Tagal na to. Parang ano, anong tawag sa Intramuros. Tignan niyo naman yung nangyari dito. Basta pag inalagaan, maganda. Yan. Yan. So, Arab Street. Yung mga paligid niyan dito. Oh, see, old shops. Pasukin natin yung iskinita. May tatlong iskinita yata ito, pero may artworks. Turkish shop. Galing. Dito tayo sa medyo labas. Lunchtime na kasi. Ayan. Punong-puno. Okay. Ito yung Bugis. Maraming makikita dito. Tawag dito Beach Road. Kasi, reclaimed area to eh. Tawag dyan Beach Road, pero walang beach. Ang beach malayo pa, 1 kilometro pa layo. Ay di, 2 kilometro pa layo. Tinawag lang Beach Road. Kasi nga oh, ayan na. Pati ni artwork. See? Yan, dahan-dahan tayo. Pasukin natin to. Tatlong skinita to eh.
Yan, sa gabi maganda dito. Ano to ah? Azteca. Oh no. Makaka-copyright ako nito. Maganda sa gabi dito. Wala na. Patay na. Copyright to. Piedra Negra. Yung Spina. Sarap tumambay sa gabi dito. Kaliwa't kanan, ang daming parang Sanrio yung dating eh. Okay. Oh, gift shop. Oh, rug, rug, rug. Gift shop nga. Medyas. $1 for, oh, it's one thing. Mga 200 pesos. Okay. Yan naman yung ano, kabila. Maganda sa gabi dito. Mga specialty shops dito. Ah, specialty shops. Photo booth. Ano itong photo booth nito? So, ikaw pipili ng design. Mad Pizza. Wah, kabilaan ah. Malakas ah. Singapore Gift Gate. Ah, really? Oh, galing. Ganda to.
Bakery. Oh, bakery nga. Wow, Ultraman ah. Oh, Ultraman. Inuman niya sa gabi, yung skinita. Oh, kabila pa. Meron pa dito. Parang saraon to ah. Kung gagawin sa saraon lang ganito, maganda na. Isipin nyo, mapapaganda ng ganyan yan. Oh, yung mga skinita sa raon. Oh. Ganyan lang oh. Barrel na malaki. Doon. Mga specialty shops to eh. Ano? Wow. Haba rin pala nito ah. Sa gabi puntahan ko to. Ngayon medyo ano, tanghali pa eh. Marami ng tao. Weekday pa to. Mga turista karamihan yan eh. Dinadala sila dito. O, dalawa branch nito ah. Kaso mainit. Ah. Kabilaan eh. Nakakalito. Outfit. Oh. At oh, athletic leisure para sa mga girls. What is this? Ice cream house. Yan, mga ano dito eh. Ganito na lang. Dito muna ako sa side na to. Pagdating ko sa dulo, babalikan ko to. Nirvana. Para hindi nakakalito. Vintage kind. Wow. Galing. Pangalawang branch to ah. Yan, dito muna ako sa left side ko. Isa-isahin natin to.
Utopia. Yan, mga ano, exotic local dress, local design. Hey, what's this? Coffee. Coffee and cake. What are you doing? Wow. Cake nga. Coffee. Coffee donkey. Okay, dito tayo. Is it? Anak, Indonesian na resto. So, sarado pa. Babalik ako. Left side muna tayo. Left side. Tattoo. Tattoo shop. Left side muna tayo. Okay. Kailangan makapunta ako dito. Collector ako ng mga vinyl records. Eh. Okay, wait lang muna. Ice cream. What's this? Daming photo studio ah. Left side muna. Then dun tayo sa right side. Nako. Okay, umpisa tayo dito. Hindi umpisa. Pabalik na tayo. Eto. Left side. Ito ang sarap tumambay. Nasa kanto. Yan. Magkano to?
Wow, Drunken Balloon. Wow. Sino pa? Ah, yun pala yung may-ari. Galing. Wow. Daming picture, oh. Photo studio. Parang specialty to, ah. Oh, pet shop. Sarado pa. Another shop. Mga specialty store. Balik na naman tayo dito. Dapat di na allowed itong mga sasakyan. Ito mga souvenir. Magnet. Merlion. Okay. Kaya makapasok ako dito. Record shop. Parang cafe vinyl record ah. Galing. Rumi's Cup. Okay. Maraming sarado dito ah. Tanghali nga kasi. Mamayang gabi bukas to. Mga to. Wow. Ganda. Shalabi Sweets.